At yun, good morning. Dating gawin na naman. Dalawa naman kami. Tatay. Yan. Pasensya na, ngayon lang makakapag-upload ulit. May, may problema kasi. Yan, babaybay tayo sa ilog. Lagi naman. Pasensya na kung ngayon lang makakapag-upload, mga idol. Um, nagka-problema kasi. O, saan tayo gawa tayo? Kahapon ba gumawa kayo?
Hindi.
Hindi.
Eh, hindi dumako din. Pinunta rin.
Pagpunta namin dulo, mabaybay kami, tapos babalik kami dito. Lilinis kami ng ilog. Kahapon, nag-ilan si Melchor pero hindi, pa, hindi gumawa, hindi bumaba. Tapos ako yung ano, ako yung pupuntahan nila sa bahay. Abay ayos.
Hindi ka nag-init.
Oh, pinuntahan niya ako sa bahay kahapon eh.
Ha?
Kahapon, pinuntahan ako sa amin.
Nina?
Ni Eva, tsaka ni Eileen.
Ah, ano sabi?
Ha?
Ano sabi?
Ba't di ako, di ako pumapasok?
Ah.
Ay ko, masama pakiramdam ko, pero pag yung ibang ano, pag, pero pag iba, papasok nag lang, okay lang sa kanila. Ang dalawa na kami tatay. At yan tayo, ikot mo na. Tay, ikot mo.
Ha?
Ikot mo.
Walang tao dyan.
At yun, papaliwanag ko lang kung bakit di ako napasok eh. Minsan kasi pag sobrang sipag mo sa trabaho, naaabuso ka eh. Diba? Kahit ang sipag gawin mo eh, baliwala eh. Tulad niyan. Kahapon, pinuntahan ako sa amin ng, ng tiil ko. Tsaka ni Eileen, ba't di ako papasok? Pero masama naman talaga pakiramdam ko. Nakakainis lang yung mga ano, ganun, ikaw mag-iin. Gagawa ka ng trabaho mo, tapos yung hindi naman ako sa naninilip, naiinis ako. Hindi naman ako sa naninilip ng katrabaho, nakakainis lang na sila pwede mag-in, tas ako bawal. O, nag-in ako, gawa-gawa ko, di ba? Yan, gagawin natin yung trabaho natin. Kasi tra- trabaho natin yan eh. Kaso nga, di ba, pag absent ako, bawal ako ma-absent. Tapos yung kasama ko, pwede. Ay nako, di ba? Ang hirap ng magkapalakasan, iisa lang naman ang sahod. Ang dating gawi, sipagan ulit natin. Dahil ako ngayon nasisilip eh. Ito yung gagawin namin ngayon. Kaya ka, yan lang. Ito. Ang gagawin namin ngayon guys. Yan, gagawa muna kami yata yung mga idol. Maghanap daw sila ng ibang ano eh. Maghanap daw sila ng ibang magtatrabaho sa ilog. Hindi maghanap sila. Di ba? Nakakainis lang eh. Yung ganun papariligan ko eh. Maghanap sila ng tao yung kaya mag-stay dito sa ilog. Ayan. Ayun, gagawa muna kami tatay. Yung mamaya lang ulit. Ayun guys. Oh. Ayun, gawa muna kami tatay. Ayun na. Bye.